What is up mga ka Chow? Another good day at nagbabalik pala ako ngayon sa ating video para i-update kayo kung magkano na yung kinita kong interest kay ownbank at kay seabank. Madami kasing nag-comment sa inyo na may mga nag-comment sa inyo na update please sa nauna kong video. Ito yon. Pinakita ko dito kung ano yung mga benefits at yung mga bonuses na pwede nyong makita pag gumawa kayo ng account nyo sa ownbank at sa seabank. Huwag nyo kakalimutan yung referral number ko ha. Ito yon. So kung gusto nyo malaman yung mga information na yan, bisitahin nyo yung channel ko, puntahan nyo yung video ko na to, at panoorin nyo, magsimula kayong kumita ng malaki sa ownbank at sa seabank. Okay, so without further ado, let's do it! Okay, so yun na nga no, couple of weeks ago, na-discover namin si ownbank dahil sa isang vlogger. And sinubukan namin mag-open ng account kasi napakalaki nga ng interest, 6% per annum. At ang daming mga bonus money kapag ginamit mo yung referral niya. So, nag-open ako ng account, ginamit ko yung kanyang referral, at o nga naman, napakinabangan ko yung 300,000 na bonus money pag-create ko ng account, tsaka yung additional 8% per annum on top of the 6%. Napapakita ko sa inyo yung interest na kinita ko because of those bonuses. So, unahin natin si seabank, no? Kay seabank, total interest na kinita ko is 73 pesos and 14 cents. Less than a month lang yan. Technically, parang sa 23 days pa lang, yung 73.14 na yan na kinita ko. So, makikita nyo, meron pang akong additional na 200 pesos kasi may dalawang gumamit ng aking referral number kay seabank. Ito yon. So, kung yung mag-open kayo ng seabank, gamitin nyo yan kasi magkakaroon din kayo ng 50 pesos pag ginamit nyo yung referral number ko.
Nice.
Okay. Punta naman tayo kay ownbank. Dito ako sobrang excited. Alam nyo kung bakit? Kasi sa loob lamang ng less than a month, 23, 24 days, kumita ako ng total of 485 pesos and 90 centavos. Grabe, laki no? Katunayan, kahapon, ang kinita kong interest dahil meron akong voucher, may nag-create ng account at ginamit yung referral code ko na to. Ang kinita ko kahapon lang ha, sa isang araw, 165 pesos and 66 centavos. Grabe. Grabe, ang laki naman ng kinita mo. Totoo yan, walang biro. Ito yung screenshot to. Dahil yan sa voucher na nakuha ko kapag nag-create kayo ng account at ginamit nyo yung aking referral code. Kayo rin, makikita nyo rin niya at makukuha ninyo yung sinasabi ko as long as nag-open kayo ng account, ginamit nyo yung referral code ko na to, at nagdeposito kayo.
So walang risk. Grabe. Ang daily average na kinikita ko dito without the voucher is from 4 pesos and 98 centavos to 5 pesos and 66 centavos. So, <laughs> walang-wala. Hindi natutulog yung pera. Kaya nga iniisip ko baka ilipat ko na rin yung mga savings ng bata either dito or sa Seabank. O, hindi ka ba natatakot? Ayan po, baka naman hindi secure. Huwag kayong mag-alala. Own Bank and Seabank are monitored by the Bangko Sentral ng Pilipinas at insured ng 500,000 pesos ng PDIC. So secure yung pera mo.
Nice.
So after ko makuha yung total interest ko, eh, ni-roll over ko ulit yung time deposit ko. Kasi yung time deposit ko kumita ng 105 pesos for 15 days. Grabe, after 15 days lang yan, ni-roll over ko ng 30 days kasi meron akong nakuhang voucher na additional 20,000 bonus money pagka magta-time deposit ako ng 30 days. So ginawa ko, ni-roll over ko ng 30 days at hulaan nyo kung magkano yung makukuha ko after 30 days. 231 pesos and 11 centavos lang naman <laughs> after 30 days. Ang laki, di ba? Grabe. Hindi natutulog yung pera talaga dito. Okay, so ano pa hinihintay nyo mga kachow? Kung nagustuhan nyo yung episode natin ngayon, don't forget to subscribe to my channel, click the notification bell, bisitahin mo na rin yung channel ko para makita mo yung video ko kung ano-ano yung mga benefits na makita nyo pag nag-open kayo ng Own Bank at Seabank. Ito yon. So maraming maraming salamat sa panonood. Kung may questions kayo, comment down below at sasagutin ko yan. Huwag kayong matakot mag-open ng account sa Own Bank at Seabank. Secure to. Okay, so maraming maraming salamat sa panonood mga kachow. Hopefully na-convince ko kayong mag-open ng Own Bank at Seabank. Next video naman, i-update ko kayo kung magkano na yung total na kinita ko kasama yung 30-day time deposit ko. So, stay safe kayong lahat. Ciao!